Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay October eight, twenty twenty-three para sa ikadalawamput pitong linggo sa karaniwang panahon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa aklat ni Propeta Isaias chapter five verses one to seven. Ako ay aawit sa sinta kong mahal tungkol sa nangyari sa kanyang ubasan. Mayroong ubasan ang sinta kong mutya sa libis ng bundok na lupay mataba. Hinukayan niya at inalisan ng bato at saka tinamnan ang nasabing dako. Mga piling puno ng mabuting ubas itinanim niya sa nasabing lugar. Sa gitna'y nagtayo ng isang bantayan at nagpahukay pa ng sadyang pisaan. Pagkatapos ito ay naghintay siya na ang kanyang tanim ay magsipamunga. Ngunit ano ito? Pagdating ng araw, ang kanyang napitas ay ubas na ligaw. Kaya tayo ngayon, taga-Jerusalem, at gayon din kayo, mga taga-Huda, kayo ang humatol sa aming dalawa, ako at ang aking ubasan. Ano pa ang aking nakaligtaang gawin sa aking ubasan? Bakit nang ako'y mamitas sa itinanim kong mabubuting ubas, ang nakuha ko ay ubas na ligaw? Kaya't ito ngayon ang gagawin ko sa aking ubasan. Papatayin ko ang mga halamang nakapaligid dito. Wawasakin ko ang bakod nito. Hahayaan kong ito'y mapasok at sirain ng mga ilap na hayop. Pababayaan ko itong lumubog sa sukal, mabalot ng tinik at dawag. Di ko babawasin ang sangat dahong labis. Di ko pagyayamanin ang mga puno nito. At pati ang ulap ay uutusan ko na huwag magbigay ng ulan. Ang ubasang ito'y ang bayang Israel, at ang Panginoon naman ang siyang nagtanim. Ang mga Hudyong kanyang inaruga ang mga puno ng ubas, at ang kanyang hinintay na ito'y gumawa ng mabuti, ngunit naging mamamatay tao. Inaasahang mapapairal ng katarungan, ngunit panay pang-api ang ginawa.
Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo ng linggo. Nasa ika-dalawamput pitong linggo na po tayo ng karaniwang panahon. At ating pong uh, ginugunita din po ngayon ang uh, kumbaga sa pagdiriwang natin ng mga indigent. No, ngayon po ay Indigenous Peoples Sunday. At patuloy po natin isama sa ating uh, misa ang intensyon ng kasalukuyan pong ginaganap na Synod of Bishop doon po sa uh, Roma, no? Kung saan ang mga obispo at mga kardinal ay mag-uusap-usap para sa direksyon po ng ating simbahan. Kaya napakahalaga po, no, na mapagnilayan natin muli, no, sa nangyayari po sa ating bansa, sa ating mundo, no, sa ating simbahan, kung tayo po ba ay namumunga ng naaayon sa kagustuhan ng Diyos. Dahil minsan ito po, no, pinapahintulot na mangyari ng Diyos na maranasin, ang maranasan natin ng mga matitinding bagyo, problema. Minsan wala tayong kaalam-alam pero may mga bansa na uh, naglalabanan, may gera, mga tao na nagugutom, naiipit sa mga hidwaan, mga maraming mga katiwalian ang nangyayari na marahil, no, pwede nating mapag-isipan din, mapagnilayan ang kwento ng ating unang pagbasa, no, sa pagkikwento ng ah, nagtanim ng ubasan. Pero ito nga po, no, ah, sino nga ba talaga ang dapat ah, sisihin, kumbaga, no? Ang nagtanim ba o yung mga tao na uh, inatasan para uh, alagaan, no, ang ubasan, ang bayan, no? Inaasahan kasi ng Diyos na magkakaroon ng mabuting bunga, magiging mabuti ang mga tao dito, pero sadyang uh, mismo ang mga leader na namumuno ang siyang pasimuno sa pagtiwalag at pagsuway sa Diyos. Sabi nga dito, naging mamamatay tao ang mga uh, Israelita, no? Ang mga Hudyong kanyang inaruga ay naging mamamatay tao, naging mapang-api. Kaya no, sabi dito, ano bang gagawin, no, nung, nung nagtanim, yung may-ari, sila ba ay lilipulin na? O sabi dito, hayaan natin sila na malipol, uh, mabalot ng tinik ang dawag, hindi na pauulanin. So marami pong mga ganitong pangyayari. Pero dahil nga po sa uh, sobrang mapagmataas ng tao na nakakalimutan niya Nakalimutan natin kung sino ba talaga tayo. Hindi po tayo ang may-ari, no? Kaya wag nating ariin ang, ang mundong ito na nakakalimutan natin may lumikha dito at tayo po ay mga nilikha lang din naman na pinagkatiwalaan, no? Pinamahala sa atin ang mundong ito para lalo pang pagyamanin, pagyabungin. Pero ano nga ba ang ginagawa natin? Sinisira natin ang kalikasan, pinawalanghiya natin, inaabuso natin. At hindi lang kalikasan, na mas nakakalungkot ay ang mga kapwa-tao natin ay inaabuso at pinahihirapan, pinagsasamantalahan natin ang mga kahinaan ng, ng mas marami pang mahihirap para lamang sa pansariling kapakanan. Dahil akala natin, iniisip ng mga tao na uh, makapangyarihan tayo, kaya natin maging Diyos, kaya natin pasunurin ang mga tao. Ito po ay labis na ikinalulungkot at ikinagagalit ng Diyos kapag ganito po ang umiiral sa atin ngayon. Ang gusto natin po, no, sana mapagnilayan natin tayo mismo, uh, sinisikap ba natin na mamunga o magbunga ng mabuti o nakikiayon tayo sa uh, pagiging masama, sa kasamaan. Hindi po ito makakaligtas sa Diyos. Uh, lagi po siyang nakatingin sa atin at naghihintay na tayo po ay mamunga ng ayon sa kanyang inaasahan. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.